Itong recipe na isi-share ko sa inyo ay nagtrending sa TikTok. At ngayon lang ako nagluto nito at sobrang nagustuhan naman nila. Kaya tara na, magluto na tayo. Meron tayong penne pasta dito pero pwede kayong gumamit ng macaroni o kaya anumang pasta meron kayo dyan kasi ang lulutuin natin ay parang mac and cheese, ganon. Dala kasi ito ng asawa ko galing trabaho kaya ito na lang lulutuin natin, okay? Ilagay na natin yan sa kawali, pati yung tatlong latang gatas. Iba na gatas, kahit anong brand, pwede nyo naman gamitin. Tapos maglagay na lang tayo ng tubig. <clears throat> Tinansya ko lang yung tubig na inilagay ko. Magdadagdag na lang tayo kapag hindi pa luto yung pasta. So hayaan lang natin yan hanggang sa maluto ang pasta at paminsan-minsan haluin din natin. At pag kumulo na, ilagay na natin ang mushroom. Pero po, ito ay optional lang. Pwedeng hindi na rin kayo maglagay. Meron lang kasi ako nakita dito kaya inilagay ko na. Dahil hilaw pa ang pasta natin, naglagay uli ako ng tubig. Kapag luto na ang ating pasta, ilagay na natin ang Cheez Whiz. Bali, dalawang 200 grams ang inilagay natin dito. Maglagay po pala tayo ng paminta. Maglagay din tayo ng ham, pero kung wala namang ham, pwede nyo nang skip yan. Optional lang din naman yan. Tikman natin yan, syempre. At kapag matabang, magdagdag tayo ng konting asin o kaya magdagdag tayo ng cheese. Dahil meron pa tayo ditong dried basil leaves, maglalagay din tayo niyan. I-off na rin natin ang apoy dahil luto na yan.